Kamakailan, nagpahayag si President-elect Trump ng intensyong muling kunin ng Estados Unidos ang kontrol sa Panama Canal. Ayon kay Trump, ang kasalukuyang bayarin para sa mga barkong Amerikano na dumadaan sa Panama Canal ay sobrang malaki at hindi makatarungan. Bukod dito, ipinahayag niya ang pangamba na ang kanal ay kinokontrol ng China dahil sa lumalaking impluwensya ng China sa rehiyon. Bilang tugon, mariing itinanggi ng presidente ng Panama ang mga paratang ni Trump. Iginiit niya na ang Panama Canal ay pag-aari at pinamamahalaan ng Panama mula pa noong 1999, matapos itong ibalik ng Estados Unidos sa ilalim ng Torrijos-Carter Treaties. Dagdag pa ni Trump, may posibilidad na gamitin ang puwersang militar upang makuha muli ang kontrol sa kanal, na nagdulot ng pangamba at pagkondena mula sa iba't ibang sektor. Ang Panama Canal ay mahalaga sa pandaigdigang kalakalan, lalo na sa Estados Unidos na umaasa dito para sa mabilis na pagbiyahe ng mga kalakal sa pagitan ng Atlantiko at Pasipiko. Sa kabila ng mga pahayag ni Trump, nananatiling matatag ang pamahalaan ng Panama sa kanilang soberanya at kontrol sa kanal. Patuloy nilang ipinapahayag na ang anumang pagtatangka na bawiin ang kanal ay isang paglabag sa kanilang kasarinlan at hindi nila ito papayagan. Nagdudulot ng pangamba sa China ang mga pahayag ni President-elect Trump tungkol sa posibilidad na muling kunin ng Estados Unidos ang kontrol sa Panama Canal. Ang kanal na ito ay mahalaga sa pandaigdigang kalakalan at ang China ang pangalawang pinakamalaking gumagamit nito, kasunod ng Estados Unidos. Sa mga nakaraang taon, pinalawak ng mga kumpanyang Chino ang kanilang presensya sa Panama. Halimbawa, ang CK Hutchison Holdings, isang kumpanyang nakabase sa Hong Kong, ay namamahala sa mga daungan sa magkabilang dulo ng kanal. Kamakailan, binatikos ni Trump ang mga bayarin sa paggamit ng kanal na tinawag niyang labis at nagbanta na muling kunin ang kontrol dito. Nagpahayag din siya ng pagkabahala sa umano'y impluwensya ng China sa operasyon ng kanal. Bilang tugon, iginiit ng mga opisyal ng China ang suporta nila sa soberanya ng Panama sa kanal at itinanggi ang anumang kontrol sa operasyon nito. Sinabi ng tagapagsalita ng China na ang Panama Canal ay pag-aari ng mga mamamayan ng Panama at dapat manatili sa kanilang pamamahala. Ang mga pahayag ni Trump ay nagdulot ng tensyon sa pagitan ng Estados Unidos at China.
Nangangamba ang China na ang anumang hakbang ng Estados Unidos na kontrolin muli ang kanal ay maaaring makaapekto sa kanilang mga interes sa rehiyon at sa kanilang mga inisyatiba sa Belt and Road. Sa kabila ng mga alalahaning ito, nananatiling matatag ang Panama sa kanilang pamamahala sa kanal. Ayon kay Ricaorte Vasquez, administrador ng Panama Canal Authority, walang bansa, kabilang ang China, ang may kontrol sa operasyon ng kanal maliban sa Panama. Sa kabuuan, ang mga banta ni Trump na muling kunin ang kontrol sa Panama Canal ay nagdudulot ng pangamba sa China dahil sa posibleng epekto nito sa kanilang kalakalan at impluwensya sa rehiyon. Sinabi ni Marco Rubio, ang napiling kalihim ng estado ni US President-elect Donald Trump, na parehong Ukraine at Russia ay kailangang magbigay ng konsesyon upang matapos ang giyera. Ang pahayag na ito ay ginawa noong Enero sa kanyang confirmation hearing sa harap ng Senate Foreign Relations Committee. Ayon kay Rubio, dapat maging realistiko ang lahat. Ang konsesyon ng Russia ay ang hindi na muling pagpapalawak, habang ang Ukraine naman ay kailangang isuko ang mga teritoryong kasalukuyang nasa ilalim ng kontrol ng Russia. Binanggit niya na mahalagang magkaroon ng balanse sa parehong panig upang makamit ang kapayapaan. Simula nang sakupin ng Russia ang Ukraine noong 2014 at palakasin ang agresyon nito noong 2022, nasa 20% ng teritoryo ng Ukraine ang nasakop nito. Sa ilalim ng kontrol ng Russia, ipinagbawal ang anumang pagpapahayag ng pagkakakilanlang Ukrainian. Mariing sinabi ng Ukraine na hindi nila kikilalanin bilang pag-aari ng Russia ang kanilang mga teritoryong nasa ilalim ng kontrol ng Moscow. Pangako ni Trump noong kanyang kampanya na magkakaroon ng mabilisang negosasyon upang matapos ang giyera matapos siyang maupo sa Enero. Gayunpaman, hindi pa niya nilinaw kung paano ito gagawin. Sinabi rin ni Rubio na hindi posibleng masakop ng Russia ang buong Ukraine dahil sa tapang ng mga Ukrainian at laki ng bansa. Gayunpaman, sinabi niyang hindi rin realistiko na maibalik ng Ukraine ang lahat ng nasakop na teritoryo sa pamamagitan lamang ng lakas militar. Dagdag pa ni Rubio, dapat pigilan ng US si Russian President Vladimir Putin na muling magplano ng pagsakop sa Ukraine sa loob ng 4 hanggang 5 taon.
Pinuri ni Rubio ang katapangan ng mga tagapagtanggol ng Ukraine, ngunit kabilang siya sa 15 Republican lawmakers sa Senado na bumoto laban sa 61 bilyong aid package para sa Ukraine noong Abril 2024. Sa kabila nito, naipasa pa rin ang tulong pinansyal. Hindi rin sumang-ayon si Rubio sa polisiya ng Administrasyong Biden sa pagtulong sa Ukraine dahil hindi umano malinaw kung paano magtatapos ang hidwaan. Ang 53 taong gulang na senador mula sa Florida ang papalit kay Antony Blinken bilang kalihim ng Estado. Sa kanyang bagong posisyon, magiging mahalaga ang kanyang papel sa mga posibleng negosasyon sa pagitan ng Kyiv at Moscow. Iniulat ng Bloomberg ngayong buwan na to na hihilingin ng Russia sa Ukraine na putulin ang ugnayan nito sa NATO at maging isang neutral state na may limitadong military sa paparating na peace talks kasama ang President-elect ng US na si Trump. Si Trump ay nagpahayag na handa siyang makipagkita kay Russian President Vladimir Putin sa lalong madaling panahon pagkatapos ng kanyang inauguration. Sinabi rin niya noon na nais niyang mabilis na wakasan ang giyera sa Ukraine, lalo't sinasabing may mabuting relasyon siya kay Putin. Ayon sa ulat, pumapayag ang Kremlin na magpatuloy ang mga miyembrong estado ng NATO sa pagbibigay ng armas sa Ukraine bilang bahagi ng bilateral security agreements. Gayunpaman, hindi dapat gamitin ang mga armas laban sa Russia o sa pagsubok na mabawi ang mga teritoryo. Patuloy na pinapanindigan ng Russia na de facto nilang hawak ang halos 20% ng teritoryo ng Ukraine, kabilang ang Crimean Peninsula na inangkin noong 2014. Gayunpaman, bukas daw ang Russia sa pagpapalitan ng ilang teritoryo ayon sa mga source ng media outlet. Sa kasalukuyan, limitado lamang ang mga usapan ng Kyiv at Moscow sa pagpapalitan ng mga bilanggo, ayon sa mga opisyal ng Ukraine na humiling na manatiling hindi pinangalanan. Bukod dito, may mga limitadong usapan din umano ang Ukraine at Russia sa Qatar tungkol sa mga patakaran para protektahan ang nuclear facilities mula sa pag-atake. May mga pangamba na maaaring gumawa ang bagong administrasyong Trump ng kasunduan na hindi pabor sa Ukraine dahil sa madalas nitong pagpapakita ng simpatya kay Putin. Critical din si Trump sa suportang ibinigay ng nakaraang administrasyon ni Biden sa Kiev. Sinabi ni Keith Kellogg, ang incoming peace envoy ni Trump para sa Ukraine, na layunin ni Trump na protektahan ang soberanya ng Ukraine at hindi bigyan ng anumang pabor ang Russia.
Bagamat wala pang tiyak na mga mungkahi para sa kapayapaan, isang pitch mula sa team ni Trump, pag-freeze ng front lines, pagpapaliban ng pagsali ng Ukraine sa NATO ng 20 taon at pag-deploy ng European peacekeepers ay tinanggihan na ng Russia. Habang humihina ang Russia sa digmaan laban sa Ukraine, isang malaking tanong ang lumalabas. Kailan tatalikuran ng China ang kanilang kasalukuyang alyansa? Ang China ay matagal nang may interes sa mga teritoryo ng Russia, lalo na ang Siberia na mayaman sa likas na yaman tulad ng enerhiya, mineral at tubig. Ngayong humihina ang Russia, tila mas nagiging malinaw ang posibilidad na samantalahin ito ng China. Ang digmaan sa Ukraine ay nagdulot ng matinding pinsala sa Russia. Milyon-milyong tao ang nawala sa workforce, bumagsak ang ekonomiya at naubos ang mga lumang armas ng bansa. Habang abala ang Russia sa digmaan, nagiging mas bukas ang Siberia sa ambisyon ng China. Bukod sa mga likas na yaman, mahalaga rin ang Lake Baikal na may 20% ng fresh water sa buong mundo para sa China na may kakulangan sa tubig. Bagamat magkaalyado ngayon ang Russia at China, malinaw na pansamantala lamang ito. Ang interes ng China ay mas nakatuon sa sarili nitong kapakanan. Kapag nakita ng China na mas may pakinabang sa pagtalikod sa Russia, tiyak na gagawin nila ito. Lalo na ngayong humihina ang Russia, mas nagiging malinaw ang pagkakataon para sa China na palawakin ang kontrol nito sa rehiyon. Kapag tinalikuran ng China ang Russia, maaaring humantong ito sa mas malaking kahirapan para sa Russia. Ang Siberia, na mahalaga sa ekonomiya at seguridad ng Russia, ay posibleng maging puntirya ng China. Sa kabila ng digmaan sa Ukraine, maaaring ito ang mas malaking hamon na kakaharapin ng Russia sa hinaharap. Habang nagpapatuloy ang digmaan, hindi lang kanluran ang dapat alalahanin ng Russia. Ang tunay na panganib ay maaaring manggaling sa kanilang kaalyado na China. Ang tanong na ngayon ay hindi kung tatalikuran ng China ang Russia, kundi kung kailan. Habang nagiging mas mahina ang Russia, nagiging mas malaki rin ang tsansa ng China na kunin ang gusto nito. Sa kabila ng pagsakop ng Ukraine ng sobrang daming teritoryo ng Russia noong nakaraang taon, unti-unti itong nabawi ng Russia na gumamit ng humigit kumulang 50,000 sundalo, kabilang ang 12,000 Libong North Korean troops na ipinadala ni Kim Jong-un. Gayunpaman, hindi nagbunga ng inaasahan ang reinforcement na ito para sa Russia. Noong Enero, iniulat ng CNN na sinimulan ng Ukraine ang mga serye ng kontraopensiba sa rehiyon ng Kursk na kinumpirma ni Andriy Kovalenko mula sa Center for Countering Disinformation ng Ukraine. Layunin ng mga atake na muling mabawi ang mga lugar na nawala sa Russia. Ayon kay Andriy Yermak, pinuno ng Ukrainian Presidential Office, ang operasyon ay nagbubunga ng tagumpay. Bagamat itinanggi ito ng Russian Defense Ministry na nagsabing napigilan nila ang mga opensiba ng Ukraine gamit ang artilerya at suporta ng aviation units. Ang mga ulat mula sa mga Russian military blogs ay nagpapakita ng magkakaibang pananaw. Ilan sa mga ito ang nagbanggit ng paggamit ng Ukraine ng makabagong teknolohiya tulad ng radio-electronic warfare systems. Naglanding din ang Ukrainian paratroopers sa rehiyon upang suportahan ang mga sundalo sa lupa. Bukod dito, nagpatuloy ang mga laban sa iba't ibang bahagi ng Kursk, kabilang ang mga lugar tulad ng Bolshu Soldatskoe at Novosotnitsky. Kinumpirma rin ng The Guardian ang paggamit ng electronic countermeasures at aktibong pag-aalis ng mga mina sa rehiyon. Sa kabila ng mga pahayag ng Russia na napigilan nila ang mga opensiba, ang mga aksyon ng Ukraine ay nagdulot ng malawakang pagkilos sa linya ng depensa ng Russia. Isa pang mahalagang aspeto ang pagkakasangkot ng North Korean troops. Ayon sa ulat, halos isang katlo ng mga sundalong ipinadala ni Kim Jong-un ay nasawi o nasugatan, na nagdulot ng malaking hamon sa estratehiya ng Russia. Patuloy ding ginagamit ng Ukraine ang British-made Challenger tanks at Bradley fighting vehicles na nagbibigay ng mobility advantage sa kanilang operasyon. Sa kabila ng pagpuna sa desisyon ng Ukraine na ituon ang puwersa sa Kursk kaysa sa Donetsk, pinaniniwalaan ng mga eksperto na ang estratehiya ng Ukraine ay nakatuon sa pag-abala sa puwersa ng Russia sa iba't ibang bahagi. Ang mga tagumpay na ito, bagamat limitado pa, ay nagdaragdag ng presyon kay Putin na nahaharap sa lumalaking kritisismo mula sa loob ng Russia. Ang laban sa Kursk ay hindi lamang ukol sa teritoryo kundi sa impluwensya rin sa hinaharap na negosasyon, lalo na't inaasahang mauupo si Donald Trump bilang bagong presidente ng Estados Unidos. Ang Kursk counteroffensive ng Ukraine ay maaaring maging leverage sa mga darating na usapang pangkapayapaan. Sa ngayon, nananatiling aktibo ang mga operasyon sa Kursk at ang resulta nito ay may malaking epekto sa takbo ng digmaan.
Ang kasalukuyang estratehiya ng Ukraine ay nagpapakita ng determinasyon nitong mabawi ang nawalang teritoryo habang humaharap sa matitinding hamon sa larangan ng digmaan. Ang plano ni Vladimir Putin na gamitin ang mga sundalo mula sa North Korea upang tulungan ang Russia sa digmaan laban sa Ukraine ay nagdudulot ng malaking problema. Noong 2024, pumirma si Putin ng kasunduan kay Kim Jong-un upang magpadala ng 12,000 sundalo sa Kursk bilang bahagi ng isang 50,000 strong counteroffensive na layuning mabawi ang mga teritoryong nakuha ng Ukraine. Subalit sa loob lamang ng 2 buwan, higit 30% ng mga sundalong ito ang nasawi o nasugatan, na nagpapakita ng kakulangan sa kakayahan at kahandaan ng mga ito sa labanan. Sa isang panayam noong Enero 5, 2025, isiniwalat ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na sa 12,000 sundalong ipinadala ng North Korea, 3,800 sundalong ang napatay o nasugatan. Ang mataas na bilang ng casualty ay bunga ng human wave tactics ng Russia, kung saan pinapadala ang mga sundalo sa paulit-ulit na atake laban sa matibay na depensa ng Ukraine. Ang mga sundalo ng North Korea ay walang sapat na pagsasanay at kulang sa karanasan sa tunay na labanan, na nagiging sanhi ng kanilang mataas na pagkamatay. Ayon sa mga ulat, ang mga North Korean na ipinadala sa Russia ay hindi nakaranas ng malalim na pagsasanay. Ang kanilang tinatawag na elite units ay nabubuhay lamang sa kakarampot na pagkain at bihirang makagamit ng live ammunition. Kapag nasa labanan, ginagamit sila bilang cannon fodder o literal na pangharang sa bala na nagpapakita ng desperasyon ng Russia upang mapunan ang kawalan nito ng sapat na sundalo. Ang mga sundalo ay tinuturuan pa ng hindi praktikal na taktika. Ginamit ni Zelensky ang sitwasyong ito upang ipakita ang kahalagahan ng suporta ng NATO, lalo na mula sa Estados Unidos. Binabalaan niya na ang kakulangan ng tulong mula sa NATO ay maaaring magdulot ng mas malaking banta mula sa koalisyon ng Russia at North Korea. Kung patuloy na magpapadala si Kim Jong-un ng mga sundalo, maaaring umabot sa 90,000 North Korean troops ang maipadala sa Russia kada taon na maaaring magpalala ng tensyon sa Europa. Ang sitwasyon sa Kursk ay patunay ng desperasyon ng Russia at kakulangan ng kahandaan ng mga North Korean soldiers. Gayunpaman, ipinapakita rin nito ang determinasyon ng Ukraine na labanan ang mga pagsalakay sa kabila ng hamon.
Habang patuloy na dumadami ang kaswalti sa panig ng North Korea, nananatiling isang mahalagang tanong kung gaano katagal magtatagal ang ganitong estratehiya ni Putin.